Hi guys, mag-harvest tayo ngayon ng sili. Malapit na kasi itong bunutin kaya yung mga bunga niya harvestin na natin. Ayan, sobrang dami ng bunga nito. Halos dikit-dikit, kumpul-kumpul. Yan. Sa ngayon, wala pa tayong paggagamitan ng sili. Pero baka kasi mabulok kapag hinayaan na lang natin na nasa puno. Kaya habang sariwa pa, harvestin na natin. Saka na natin isipin kung saan natin siya pwedeng gamitin. Pwede ba ito gamitin sa panggulay? Pero alam ko pwede itong gamitin sa paksiw. Yan. Hindi naman kasi siya pwedeng gamitin ano eh. Yung igigisa mo. Hindi katulad sa Pilipinas yung bunga nito, yung bandang Laoag, bandang Ilocos. Meron silang sili na hindi maanghang eh. Pwede mo siyang igulay, pwede mo ilagay sa paksiw. Pero ito kasi medyo maanghang siya eh. Yan, kaya hindi siya masyadong gamitin dito sa Japan. Ito pa. Yan, mga bell pepper. Sobrang dami ng bunga, nakakapanghinayang rin siyang bunutin dahil napakarami ng bunga. Kaya lang wala tayong magagawa. Malapit na ang winter, kaya kailangan na natin siyang i-harvest. Dahil itong lugar na to, papalitan to ng ibang halaman. Yung nababagay sa panahon. Sa winter kasi, ang mga tinatanim na rito, mga bulaklak na eh. Kaya pagdating ng spring, doon harvestin naman natin mga bulaklak. Kaya abangan nyo guys, pag nagtanim kami ng tulip dito, abangan nyo pag harvest naman namin ng tulip pagdating ng spring season. Ayan. Sobrang dami talaga ng bunga nito. Ito, ilang puno lang to pero punong-puno, hitik na hitik. Ayan oh. Nagkakalaglagan na nga lang yung iba sa lupa. Nakakapanghinayang din kasi. Tulad nito, napakalaki. Pero guys, hindi naman siya masyadong maanghang. Pwede nga itong kagatin eh. Pwede nga itong gawing prutas eh. Ayun guys ha, subukan natin.
Ang lutong. Ang lutong ng bunga. Tsaka hindi siya maanghang. Paano guys? Sa susunod na video uli. Bye guys! Thank you for watching.